Wow naman! Kakauwi lang ng anak kong masipag mag-aral. Oh, Sabrina, bakit parang bad trip ka?
Eh, Daddy, sino ba namang hindi mababad trip?
Oh, bakit bad trip ka?
Ikaw na nga, hindi nakakain ng tanghalian, pinagtawanan ka pa ng mga kaklase mo sa school.
Oh, Sabrina, napakasarap ng isda ko niluto sa'yo.
Ayun na nga, di, ang sarap nga. Favorite ko yung isda, masarap. Kaso, tingnan mo itong pinabaon mo sa akin.
Oh, bakit, Sabrina? Paborito mo yan, di ba? Pinaghirapan pa akong magluto yan.
No, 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 no.
Tignan ko nga. Oh. Oh, Sabrina, bakit ganyan na napalagay ko?
Ba't ito nilagay mo? Pinagtawanan tuloy ako sa school.
Wala, baka mami mo naglagay niyan, Sabrina. Naku, baka nagkapalit. Oh, ayun na nga, nagkapalit na nga. Kasi parehas siya. Oh, siguro ito nga talaga yung pagkain mo. Naku, yun nga yung pagkain mo. Sabrina, sorry. Baka mami mo naglagay niyan, hindi ako.
Sabi ng mga kaklase ko, lansa daw ng bag ko.
Oh,
Wala na de. Pinagtawanan na ako sa school.
bakit pinagtawanan ka ba nila?
Ang lansa nga daw, ba't ito daw baon ko?